Narito mga kaganapan sa Taipei Main Station dahil pupunta ang S B nineteen dito mamaya. At narito ng mga kaganapan na kung saan eh napakaaga ng ilang mga A'tin dito para syempre maganda ang kanilang mga pwesto at spot mamaya sa pagdating ng S B nineteen mamaya. six thirty ito. So same date o same time din dito sa Pinas. Kaya abangan na lang natin ang mga kaganapan at latest update. Samantala, ito na nga mga kabuuan at napakaganda ng, ah, venue na ito, no? Talagang napakalawak. So if ever na magpo-performance sila dito or meet and greet, we'll never know. Abangan na lang natin ito. Pero napakaswerte dito dahil syempre itong Taipei Main Station na ito, eh, pwedeng pumunta ang mga tao, mga fans, at mga gustong makakita sa S B nineteen dahil ito ang kanilang mission status unlocked na mamaya na nga natin itong masasaksihan six thirty p m.